So ito na mga kapromdi, no? Ang ganda na po ng tubo ng ating mga tanim na sitaw. Ito po ay one week pagkatapos po nating maitanim po yung mga buto. So sa first stage po niya, ina-applyan po natin yan ng urea, no? Para mas maboost po siya. Ang kailangan po kasi ng halaman sa unang uh, linggo niya para mas gumanda yung dahon, mas gumanda yung mga ugat at yung pong kanyang katawan, at mas mabilis po siyang lumaki ay nitrogen. So first week, ang ilalagay po natin dito ay nitrogen. Mamaya bibili pa po tayo ng uh, urea para po uh, mai-apply po natin. Dahil uh, hindi po maganda pagka nalipasan po, no? Kapag masyadong nalit. Then after one week po, apply na po natin yan ng complete. Then another complete, another one week. Then mga one month, almost one month, pagka siya po ay malapit na mamulaklak, ay pwede naman po nating samahan po, haluan po natin yung complete ng potash or pwedeng potash halo, no? Kung maganda naman po yung tubo ng ating mga tanim na sitaw. So eh, dito po sa ginawa po nating balag sa ating mga sili, dyan na rin po natin sa hilera po na yan itinanim ito pong sitaw para gamit na gamit po natin yung kawayan na ating pinambalag. So lalagyan na lang po natin ito ng uh, tali, no? So ito po, meron tayo ditong three ply. Ito po yung pang ilalim saka pang ibabaw. Then pwede tayong gumamit ng one or ng two ply.